Hello, kamusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin bakit ba nagsasalita ng Taglish ang mga Pilipino? Bakit madaming salitang Ingles kapag nagtatagalog ang mga Pilipino? Bakit hindi sila, bakit hindi kami magsalita ng purong Tagalog? Bakit ganon? Minsan siguro nakakainis sa mga nag-aaral ng lengguwahe kasi gusto nyo matuto ng Tagalog, pero yung kausap nyo o yung tutor nyo, tulad ko, gumagamit ng mga Ingles na salita. At may iba't ibang dahilan. At syempre, depende din ito sa social status ng tao. Depende kung saan lumaki yung tao, yung Pilipino. Depende kung meron bang dialekto o regional language yung Pilipino. At depende kung saan nag-aral, kung saan lumaki, kung sa lungsod ba o sa probinsya, at iba pa. Pero nilista ko ang mga dahilan kung bakit kami nagtataglish. So, unang dahilan ay sa eskwelahan, halos lahat ng subject ay nasa Ingles, maliban sa Filipino at yung social studies. Ibig sabihin, kapag nag-aaral kami ng matematika, inaaral namin ito sa Ingles. Kung nag-aaral kami ng siyensya, inaaral namin ito sa Ingles. Kung nag-aaral kami ng ano pa, ng kasaysayan, inaaral namin ito sa Ingles. Kung nag-aaral kami ng home economics, nasa Ingles din. At yun ang karanasan ko simula elementary school o primary school. Ibig sabihin, yung mga konsepto sa matematika, yung addition, subtra- subtraction, hanggang sa universidad ng mga trigonometry, mga derivative, yung mga integration, at mga angle, mga klase ng triangles, at iba pa. Lahat yon natutunan ko sa Ingles. Yung mga bagay tungkol sa siyensya o sa science, lahat yon inaral namin sa Ingles.
So halos lahat ng eskwelahan, ganun. Pero syempre kung Filipino ang subject, kung pinag-aaralan namin ang literaturang Pilipino o si Jose Rizal, minsan nasa Tagalog. Pero meron ding mga klase ng Jose Rizal na nasa Ingles. Susunod naman ay sa Pilipinas, may pananaw na mas seryoso at mas proper ang Ingles. Halimbawa, sa mga interview sa trabaho. Sa lahat ng interview ko, at madami akong job interview sa Pilipinas dati, kailangan mag-Ingles. So kahit parehong Pilipino, kailangan Ingles. Parang kailangan mag-Ingles kami kahit pareho kaming Pilipino. Kasi yun ang mas proper, mas seryoso. Kasi yung trabaho, syempre, mas seryoso. At hindi yung pang-araw-araw na buhay lang. So, isang halimbawa yun. At isa pa tungkol dito ay yung social status. Kapag gumagamit ng Ingles, yun nga, mas may parang pananaw na mas mataas ang social status. Lalo na kung maganda ang bigkas. Lalo na kung malapit sa American accent. May pananaw na mas meron kang prestige o na mas edukado ka, na mas nakabiyahe ka sa ibang bansa. Halimbawa, yung mga empleyado sa Starbucks, napansin ko lang, kadalasan mas maganda ang bigkas nila ng Ingles kumpara sa mga empleyado ng Jollibee, halimbawa. Kasi sa Starbucks, kadalasan mas mataas ang social status, mga customer, mga kliyente, mas mataas ang economic status ng mga kliyente kasi mahal. Tapos sa Jollibee naman, mas pangmasa, mas para sa lahat. So, siguro sa tingin ko, sa Starbucks, mas meron silang kagustuhan na kumuha ng empleyado na may magandang bigkas o mas magandang bigkas sa Ingles. Dahil yun nga, may pananaw na mas may prestige at mas edukado, mas proper ang tao na nagsasalita ng mas magandang Ingles.
At isa pang dahilan ay mas madali o minsan mas madali ang mga salitang Ingles kumpara sa salitang Tagalog. Mas maikli, isang malaking dahilan. Halimbawa, yung mga numero sa Ingles kumpara sa Tagalog ay mas maikli. Mas madaling sabihin yung mga numero. O yung oras, mas madali sabihin sa Ingles, mas maikli kumpara sa Tagalog o kumpara sa Espanyol, halimbawa. At yung mga taon, mas madali sabihin yung two thousand one kaysa sa, uh, sa taong dalawamput libot isa. At hindi pa ako sigurado. Pero dahil nasanay ako, nasanay kami, sabihin yon sa Ingles kasi mas maikli at mas madali. Hindi ko alam para sa ibang Pilipino, pero yun ang sa tingin ko. At yung mga advanced na konsepto din, advanced na salita. Dahil sabi nga natin kanina, sa eskwelahan at sa universidad, Ingles ang ginagamit. Sa mga formal na sitwasyon, Ingles ang ginagamit. Kaya kung yung tema ay politika, ay siyensya, matematika, teknolohiya, mas alam namin sa Ingles. Kasi yung teknolohiya, malalaman namin yung mga bagong salita galing sa salitang o galing sa Ingles, mula sa Ingles. At hindi na kailangang isalin sa Tagalog kasi naiintindihan naman namin yung salita sa Ingles. So sa tingin ko, yung tipikal na paggamit ng Taglish ay para sa mas madaling pag-uusap, mas madaling komunikasyon. At bukod doon, meron ding ugnay sa prestige o sa social status. Pero sa tingin ko, hindi masama na gumamit ng Taglish sa Pilipinas kasi yun ang natural na pag-e-evolve ng lengguwahe. At yun ang sistema ng edukasyon. So kung hindi natin babaguhin, hindi mawawala ang Taglish. At syempre meron din naman yung sobra ang Ingles kapag nagtatagalog. At ito ang mga tinatawag namin na konyo na pwede nating pag-usapan sa ibang episode. Salamat sa oras nyo. Pwede kayong mag-download ng transcript kung kailangan nyo. At pwede kayong sumuporta sa Patreon kung gusto nyo tong podcast. Salamat at paalam.